Kabanata 20: Ang Pulong sa Tribunal. Ang tribunal ay isang malaking bulwagan na siyang pinagtitipunan at lugar na pulungan ng mga may kapangyarihang tao sa bayan. Dumalo si Crisostomo Ibarra kasama ang guro sa isang pulong sa tribunal. Nang dumating sina Ibarra at ang guro, ay nagsisimula na ang pagpupulong ng mga kasapi ng dalawang lapian sa bayan. Nahahati ang mesa sa dalawa, isang lugar na para sa mga matatanda at isang lugar para sa mga batang lider. Ang konserbador ay pangkat ng mga matatanda. Ang isa naman ay pangkat ng mga liberal na binubuo ng mga kabataan. Ito ay pinamumunuan ni Don Filipo. Pinagtatalunan nila ang tungkol sa pagdaraos ng pista ng San Diego. May 11 araw na lamang ang nalalabi at pista na. Tinuligsa ni Don Filipo ang tenyente mayor at kapitan dahil malabo pa ang mga paghahanda sa piyesta. Kausap ni Don Filipo ang mga kabataan na kasapi sa kanilang lapian. Ayon kay Don Filipo, mahirap talunin ang matatanda ngunit siya na ang bahalang iharap ang kanilang plano. Nakausap nito si Pilosopo Tasio at nagbigay ito ng mungkahi upang mapagtagumpayan ang kanilang plano. Ayon daw kay Pilosopo Tasio, lahat ng mungkahi ng mga kabataan ay kakalabanin ng mga matatanda. Kaya kung ano ang totoong plano nila ay kabaliktaran sa kanilang sasabihin para maipanalo nila ang tunay na balak. Unang nagsalita si Kapitan Basilio, isang mayaman na nakalaban ni Don Rafael. Walang kawawaan ang talumpati niya. Dahil dito, isinahapag ni Don Filipo ang isang mungkahi at talaan ng mga gastos. Ang mungkahi niya ay magtayo ng isang malaking tanghalan sa liwasang bayan sa halagang 150 piso at magtanghal ng komedya sa loob ng 7 gabi. Ang komedya ay 1,400 piso na tigda 200 sa bawat gabi. Kailangan din ng 2 bomba at 200 kwitis na ang halaga ng bawat isa'y piso o kabuuang 400 piso. Si Don Filipo ay sinalungat ng mga matatandang konserbador hanggang sa iurong na nito ang mga panukala at hinayaan ng mga konserbador sa anumang mungkahi nila.
Nagkagulo sa pag-uunahang makahingi ng pahintulot ang mga kasapi na makapagsalita. Nang matiwasay na ang pulong, humingi ng pahintulot na makapagsalita ang isang batang kabesa. Iminungkahi ng batang kabesa na lumikha ng mga makabagong palabas na hindi karaniwang makikita araw-araw. Iminungkahi rin niya na huwag lumabas sa bayan ang mga salaping gugugulin. Hinangaan ng mga matatanda ang gayong mungkahi ng batang kabesa. Dagdag pa ng batang kabesa na ang isang bahagi ng salapi ay iukol sa mga kapuri-puring gawain, tulad ng pagbibigay ng gantimpala sa mga batang mahuhusay sa pag-aaral, magpalaro ng palusebo. Ang dalawang musiko ay sapat na raw upang magpasaya sa bayan. Ang sobrang salapi naman ay itutulong sa pagpapatayo ng paaralan. Sinang-ayunan ng lahat ang mungkahi ng batang kabesa, ngunit nawala ng saysay rin ang panukala ng batang kabesa, sapagkat ipinahayag ng kapitan na tapos na ang pasya ng kura na tungkol sa pista. Ang pasya ng kura ay ang pagdaraos ng 6 na prosesyon, 3 sermon, 3 misa mayor at komedya sa tundo. Ito ang gusto ng kura, kaya sumang-ayon na lamang ang dalawang pangkat. Umalis na ang grupo ng mga kabataan. Nagpaalam na rin si Ibarra sa guro at ipinaalam na siya'y pupunta sa dulong bayan ng lalawigan upang lakarin ang isang mahalagang balak. Hindi na ilahad ni Crisostomo ang plano sa pulong ukol sa paaralan. Mga tulong sa pag-aaral. Ang tribunal ay siya ring himpilan ng mga kwadrilyero. Ang kahulugan ng kwadrilyero, noong panahon ng Espanyol, ito ay pulis na nakatalaga sa lalawigan. Tagapagpatupad ng batas sa mga lalawigan noong kolonyal na panahon. Nagsisilbing bantay at tagapagpanatili ng kaayusan. Bago dumalo ng pagpupulong sa tribunal ang kapitan, ay nakipag-usap muna siya kay Padre Salvi at dito inilahad ng padre ang kanyang mga kagustuhan sa nalalapit na kapistahan. 11 araw na lamang at pista na. Ika-12 ng Disyembre ang pista ng San Diego. Ang isyung panlipunan sa kabanatang ito ay ang pagmamayabang ng Partidong Konserbador na hindi pakikinig sa mungkahi ng kabataan. Ang isyung pangpamahalaan naman ay pagbibigay ng kaukulang budget para lamang ipagdiwang ang kapistahan sa halip na ilaan ito sa pangangailangan ng bayan. Ang kapangyarihan ng kura na kahit wala siya sa pagpupulong, ay siya pa rin ang nasunod.
Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!